Okay, Leo, galing.
Punta ako dito.
Oo.
At pasalamat ako sa biyayang binigay mo, okay lang.
Kumusta? Balita.
Ganun pa rin, at ano pa rin, work pa rin sa ano,
School. Sa school pa rin. Oh, kamusta yung binigay ko sa cellphone?
Yun, malaking bagay. At maganda talaga.
Oh, di ba?
Thank you very much pala, Idol.
Pagsikapan mo lang, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, ha? Tuloy-tuloy lang kayo para malay mo, swertihin kami, mag-viral ka, di ba? Huwag ka susuko, marami tayong kaibigan dyan, maraming mga nagba-vlog din dyan, mga nag-uumpisa rin katulad natin. Kaya tuloy mo lang yan. Kaya yung loyal, yung pagiging mabuting tao, huwag maalis sa iya para mas maraming biyayang matanggap ka. Okay?
Okay.
Okay.
Salamat, Idol.
Thank you. Sige.